Hmm. Paano ko ba sisimulan to? Sa totoo lang, hindi ko alam. Pero sige, ganito. Galing akong S M. Puno ng mga tao. Hindi magkamayaw ang mga fast food chains. Ang haba ng pila. Sakto may clearance sale pa. Hindi na tuloy makalibot sa department store. Umakyat ako sa second floor. Window shopping sa mga store doon. Pasok dito, tingin sa ganyan. Sabay bitaw, pagkita sa price tag. fifty percent off daw sila pero ang mahal pa rin. May pera naman ako. Pero hindi ko kayang gumastos ng libo para lang sa isang piraso. Hindi worth it. Kaya pumasok na lang ako sa bookstore. Tamang tingin sa mga new arrival na libro. Ito dati ang nagpapasaya sa akin. Adik ako magbasa. Pero kanina, ewan, wala akong gana. Pinasa yung title, sabay bitaw. Ewan ko, para kasing walang thrill. Alam ko naman na hindi ko babasahin. Inamoy ko lang talaga yung libro. Sabay lipat na ng pwesto. Sumakay na ako ng elevator. Nakarating na sa third floor. Sakto kaharap ang arcade. Ang dami ring tao. Pilit akong sumiksik papuntang prize area. Ewan, marami akong ticket eh. Nagbabaka sakali na may magandang prize na pwedeng i-redeem. Pinag-ipunan ko to eh. Noong mga panahon na adik pa akong maglaro. Sinubukan kong maglibot sa mga games, pero hindi ko kinaya. Sa daming tao kasi, naghalo na ang amoy ng aircon sa pawis at hininga ng mga nasa loob. Siksikan pa. Lumabas na lang ako at muling naglibot. Napadako ang tingin sa mga photo studio. Naalala ko dati, gumagastos ako ng malaki para sa experience na to. Trip lang. Wala eh, gusto kong magpa-picture frame. Naisip kong pumasok at magpakuha. Kaso naalala ko ang itsura. Mahaba na pala ang buhok ko. Sa susunod na lang siguro. Nakarating na ako sa gawin ng sinihan. Ang haba rin ng pila. Maraming gustong manood ng mga nasa Metro Manila Film Festival ngayon. Pero ang corny naman kung manonood ako. Walang kasama. Hindi worth it yung sine. Kaya sumakay na ako ng escalator at bumaba ng ground floor. Puno lahat ng mga fast food chain. Siguradong aabutin ng ilang oras bago makakain. Saka na lang.
Nagpatuloy na ako sa paglilibot. Pero sa hinaba-haba ng paglalakad, wala akong nagustuhan. Hindi ko nga alam kung bakit ba ako nandito. Naisip ko tuloy bigla na sana sa bahay na lang tumambay. Hindi pa napagod, hindi pa napagastos. Siguro nga tumatanda na ako. Dati sabik na sabik ako sa tuwing papunta ng S M. May okasyon lang tuwing kakain sa fast food. Pero ngayon na may pera na ako, hindi ko naman alam kung ano ang gusto. Iba na nga talaga ang panahon ngayon. Iba na ang S M na dati ay favorite tourist attraction ko. O baka naman ako nang nag-iba. Ewan, hindi ko alam.